Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mo tanghalian. Alam niyo po yung tanghalian natin.
You have overcome.
Kasi tanghalian na, anong oras na? Alas dos y media.
Our greatest
Ang kakainin namin ngayon ay ibigay ng ating Panginoon Diyos yan, ano? Ayon sa Mateo sais nuwebe, Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang pagkain ng tao sa buong mundo ay ang Diyos ang pinagmumulan. Amen. God is good all the time. Okay, kain tayo. Ito po.
Tayo ay
Kanin, may sabaw na po yan.
iparinig kaya natin sa Diyos ang ating pinakamalakas at pinakamahaba
Ang ulam po namin, sigang sa bayabas. Pero yung isda, yung ano, ano ba pangalan yung isda?
sa Diyos ay sa Kanya.
Tuna. Tuna fish. <laughs> Pwede palang sigang yun, ano. Sinigang po sa bayabas.
Hari sa Kanya.
Lutong bahay ni Sister Baby.
Lahat ng mapagtagumpay ay sumamba ngayon sa Kanya.
<laughs> Ito, dahan-dahan, baka matapon. Ayan. Meron sinigang, meron siyang okra, kangkong. Ah, ayan, bayabas.
Amen.
Sa bayabas sinigang. Kaya matamis-tamis yan.
You are from God.
No? Sige, kain na po tayo, na.
You are from God.
God, kain po tayo.
Mga anak ko, yan ang sabi ni Pablo Juan, dear children, kayo'y sa Diyos. Mumunti mga anak, inyong dinaig sila.
Mm.
Only a man, only a woman, only a young, only a young man who has the Spirit of God, who has the Spirit of Jesus, can overcome, can triumph, can defeat the power of the Antichrist.
Okra.
Kahit ikaw ay may edukasyon sa U P L B, kahit ikaw ay may edukasyon sa U P Diliman, kahit ikaw ay may edukasyon sa N U, kahit ikaw ay may edukasyon sa Laguna University, walang pakialam dyan ang Antikristo.
Kangkong.
Lalamunin kang buhay ni Antikristo at ikaw ay ibubura.
Kahit wala nang ganyan, ayoko yan.
Parang ikaw ay walang kabuluhan. The Antichrist will eat you, chew you, spit you out, like you do not know what happened to your life. But if you have the Spirit of God, you are assured already of triumph over the spirit of the Antichrist.
Prito.
Because the one who is in you, Jesus Christ, the real Christ, the one who died and conquered death, is in you.
Ito yung isda, oh.
The one who overcome death is in you. The one who can heal you is in you.
The one who is preparing a place for you is in you. The one who has made you an overcomer more than a conqueror is in you.
Amen.
Is Jesus in you? Is the Holy Spirit in you? Go ahead, give God the loudest, the highest, the longest praise. Praise Him like you mean it. Luwalhatiin niyo siya na parang totoo sa inyong puso. Go ahead, give God the highest praise. Give Him the standing ovation if you need to. Put your hands together for the King of Kings, for the Lord of Lords, the one who's coming for us.
Sarap.
To God be the glory. You do not belittle your faith. Huwag mong lalanglangin yan. Alagayan mo na anak ka ng Diyos. Huwag mong lalanglangin yan. Huwag mong tutulugan yan. Huwag mong, huwag kang gagawin na parang wala lang. You must not be ignorant. Hindi ka dapat mangmang. Dapat maging malalim, maging mayaman ang iyong pagpapahalaga sa ginawa ng Diyos sa buhay mo. Dati ikaw ay nginunguya ni Antikristo. Dati ikaw ay nilalapastangan, sinasamantala. Para kang hayop na kung saan ka dalhin, yun ang ginagawa mo. Wala kang kalaban-laban. Gusto mo nang alisin ang adiksyon, hindi mo maalis. Gusto mong maging matino, hindi mo magawa. Bawat araw na ikaw ay nabubuhay sa sanlibutan, ay bawat araw na iyong inilalakad papalapit ng papalapit ng papalapit sa impyerno. At ang masama nun, hindi mo alam. You have no idea. Ganun kalala ang buhay ng taong wala kay Kristo. Naranasan niyo na bang mawala? Nalal- nawawala kayo? Naliligaw kayo? Masaya ka, pero hindi mo alam, naliligaw ka na pala. Yun ang pinakamalaking trahedya. Ninanakawan ka na, hindi mo pa alam. Ganyan ang tao sa sanglibutan. Hindi niya alam, inatake na siya ng buhay ni Antikristo. Hindi niya alam, bawat araw na siya ay buhay at Wala siyang kaligtasan sa tunay na Kristo. Araw-araw, papalapit, ng papalapit, ng papalapit. Hakbang siya ng hakbang, siya ng hakbang, hakbang siya ng hakbang, papalapit sa impyerno. Pagka ang taong walang kaligtasan sa tunay na Kristo mamatay, sa lupa pipikit ang kanyang mga mata. Subalit sa ilang sandali, ang kanyang matang nakapikit ay mumulat. At makikita niya na siya'y nasa impyerno, nasa dagat-dagatang apoy. Hindi mo kailangang maniwala sa impyerno para ito ay maging tunay. Maniwala sa hindi ka sa impyerno, ang impyerno ay tunay. Pero ito rin ang katotohanan. Kung may impyerno, may langit. Dati papunta tayo sa impyerno, ngayon papunta tayo sa langit. Dati nasa alipin tayo ng kasalanan, ngayon tayo ay alipin ng katwiran. Ngayon kahit tayo ay mahirap, mayaman naman tayo sa langit. Ngayon kahit wala tayong maraming kilalang makapangyarihan, kilala naman natin ang pinakamakapangyarihan sa lahat, ang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa.
Alas otso pala sa umaga yun. Closing ng ano, Fourth Watch month.
Napakapalad ng mga tao meron ngayong taglay na
Ano siya?
Closing
kaligtasan.
Ah,
Iyan ngayon ang nasa sanglibutan.
sila lang?
sa umaga.
Pero iba ang nasa tunay na iglesia ng Panginoon.
Hindi, sila lang sa ano lang. Hindi pangkalahatan.
Tayo ngayon ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. At tayo ngayon ay may gawain.
Welcome naman ang lahat eh.
Ang pagiging kabahagi ng Iglesia ni Cristo na Pentecostal at misyonero sa ikaapat na pagpupuyat ay meron tayong malaking gawain. Meron tayong malaking assignment laban kay Antikristo.
Alas otso ng umaga.
Ang sabi ni Pablo sa ikalawang sa ikalawang Tesalonica, in the book of Second Thessalonians, again in chapter two, in verse seven,
Pupunta tayo. Sa linggo
Pagka pang,
for the secret
pa naman eh.
pagka pangkalahatan yun.
power of lawlessness is already at work, but the one who now holds it back will
Closing ng Potwatch yun. Event yun. Kaya nagtanong ako kung anong event eh.
till he is taken out of the way. Basahin natin yan sa Talatang anim hanggang pito sa wikang Tagalog.
Kaya may nagtitinda ng uh, tinapay.
At ngayon nalalaman ninyo ang nakapipigil upang siya'y mahayag sa kanyang talagang kapanahunan. Sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagawa na lamang ay may pumipigil. May pumipigil ngayon sa espiritu ni Antikristo. May pumipigil. May pumipigil. Kaya ito ay hindi lubusang makasalanta. Kaya ito ay hindi lubusang makapahamak sa ating henerasyon. May pumipigil. Gusto niyo bang i-illustrate ko sa inyo kung paano pumipigil? Tatawagin ko si Pastor Hener de Luna dito sa entablado. At tatawagin ko si Pastor Michael. Pili kayo kung sino gusto ninyong ganap Kristo. Bahala na kayo, baka pagka ako'y pumili, sumama pa loob niyo sa akin. Dito kayo sa bandang harap. May pumipigil. Ikaw mukhang mabait. Ikaw si Antikristo, sorry. Kasi yan yung pwersa pumipigil. Mag, uh, yan. Totohanin ninyo. Totohanin ninyo, meron naman ganyan na tumatakangiti. May pumipigil. Okay? Ipakita mo, mas malakas yung pumipigil kaysa kay Antikristo. Nakuha ninyo. Kung nakuha ninyo, taas ninyo ang inyong kamay. Amen? Okay, salamat. Ang espiritu ni Antikristo nasa sanglibutan niya. Paniwalaan. Paniwalaan ninyo at hindi. Maunawaan ninyo o hindi. Yan ang katotohanan sapagkat yan ang sabi ng Biblia. Take it or leave it. Believe it or not.
Guys.
Walang sa salita ng Diyos. Basta sinabi ng Biblia, totoo. Sabi ng Biblia, yung espiritu ng katampalasanan, espiritu ng kasalanan ay gumagawa na. Si Antichrist, hindi pa revealed, pero yung espiritu niya gumagawa na. Paano bagyo? Wala namang bagyo ngayon. Pero meron bagyong darating sa mga susunod na buwan. At ang sabi, ang bagyong darating, Ay dalawampu. Pero ngayon, maulan na. Yung papunta ko dito, ang lakas na ng ulan. Hindi pa yung bagyo.
Sarap.
Iyon ay lamang na tayo ay nasa tag-ulan na.
Lutong bahay ni Sister Baby yan.
Wala pa si Antikristo rito.
Like, share. Kaibigan kay Jesus.
Pero yung espiritu niya, nalalaman na.
Isa po ako senior, P W D at saka stroke nurse.
Pero kaya hindi siya lubusang
Sana meron kayong natutunan. Ano? Tandaan nyo, ang Diyos ang nagbibigay pagkain lahat ng tao.
uh,
Sabi ng Panginoong Yesus yan sa Mateo six, nine at onse.
hindi pa siya nakakasalita. Purihin ang Panginoon, ay tumitigil.
God bless us all. Bye-bye. Thank you for watching.